All right.
Pack ಮಾಡಪ್ಪ.
Are we done, Baya?
Bye
Okay.
We done?
Done.
Done done.
Okay.
L E D
Pink.
Hi guys! Good morning! Samahan niyo po akong mamili dito sa Divisoria ng Bangalore. Ito po ay tinatawag nilang Chickpet or Chickpete. Ayan, ito po ang baksakan ng mga merkado. Ayan, sobrang dami po ng mabibili nyo dito sa murang halaga. Naghahanap ako ng mga pang-party decoration. Ang birthday po talaga ni Serena ay July one. But ang kanilang end of school is June eleven. So ang ngayon, gagawin ko pong June one sa dito sa aming kapitbahay namin. And then June eight po, doon naman po sa mga classmate niya. Kasi ito nga po yung huling school year namin dito sa India. Kaya importante na magkaroon sila ng parang farewell party na rin. Alam niyo ba guys, katanghali ang tapat nung ako'y nagpunta dito sa Chickpet. Pero baliwala sa akin yun dahil gusto ko na nga siyang tapusin dahil magiging busy ako sa mga susunod na linggo. Tingnan niyo naman tong building na to. Alam niyo po ba, puro mga damit iyan. Marami po kasing factory ng mga damit dito sa Bangalore, ng, ng India.
Kahit saang parte ng
Kaya ganito sila magtinda ng mga damit. As in super mura guys, mas mura pa sa Pilipinas. Ayan, kinakausap ni Joy ang mga tuktok dahil ayaw na namin maglakad. Sobrang bigat ng aming mga dala. Ito yung nakabili na ako ng mga dapat bilhin sa mga party supplies ni Serena. So I decided na ako na lang ang gumawa. Total, ganun din naman. May free time ang Ate Wewe, kaya ginawa ko na rin ngayon. Tsaka ito na rin po yung parang way to show Serena that she is important dahil gagawin lahat ng kanyang mommy and daddy para lang sa kanyang birthday. At ito nakita ko ang bilihan ng mga uh, party supplies dito sa Chickpet. Ito yung madalas na i-feature sa YouTube channels, guys.
It's right here in Chickpet. Sana yun, no, donut. Yun din ang gusto ni Nina, donut. Baya, can I see that one?
ಹಾ Show me that.
The donut one. Just one donut. Maganda rin yung watermelon, kaya lang. Yeah. Donut, ayan. Watermelon. Yeah. That's okay. Joy, pay for this.
That also pay?
Are, are we done?
No, that is real done. You want extra pay this too?
Uh, pay it with your U P I.
Yeah, yeah, I'll pay it.
Ayan, guys. From all the birthday supplies. Chickpet. Ayan, butterfly. Ito yung binili ko para sa anak ko. Ayan, butterfly stuff. <coughs> Butterfly kasi ang theme niya. Ayan.
Is it finished, ma'am? We want to bill it.
I'm sorry?
Are you finished or what?
I'm still uh, videotaping. I will put it in my blog.
ಏನ್ by ದಿವಸಕ್ಕೆ ಮೂರ್ ಮೂರ್ ನಾಲ್ಕು ನಾಲ್ಕು event ಬರ್ತಾ ಇದೆ.
Yeah, put it in my blog.
Purple.
There you go.
Chrome purple.
Okay.
ಮೂರ್ event ಬಂದ್ರೆ ಮೂರ್ ಸೆಲ್ಫಿ ಬರ್ತಾರೆ.
So, there you go.
Ma'am video ಮಾಡ್ತಾವ್ರೆ, silent ಆಗಿರೋ.
Yeah, I put it in my blog, YouTube channel. This is what they have. Everything. Excuse us. Everything you have, you want.
ಅವ್ರು ಕೇಳಿದ್ರೆ full ಕಮ್ಮಿ ಇದೆ ಅಂತ.
Uh, usually, this is what you give away. So, like this.
ಅವ್ರು ಬರ್ತಾರೆ ಬಿಡು.
Maya, how many you have this? How many you have? How many?
Thirty rupees.
Yeah, do you have forty pieces?
Ten piece.
Naku guys, sobrang dami ng mga merkado dito. Naalala ko tuloy ng mga nasa Divisoria ako sa Pilipinas, sa mga one six eight Mall.
Sana all.
I'm sure marami na ring building doon sa Divisoria. Mukhang matagal na akong hindi nakakapunta. Siguro mga twenty years na.
Okay.
छह लोग के लिए चाहिए करके आज book
ಹಾ.
Okay.
Decoration ಮಾಡೋಕೆ ದುಡ್ಡು ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಮಾಡೋಕೆ ಹೋಗ್ಬೇಡ.
Sir, what's your name? What's your name?
Ashok Kumar.
Ashok Kumar. Nice to meet you. Nice to meet you. There you go. Ashok Kumar, he's the owner. Are you the owner?
Yes.
Yes, there you go.
They have lot of money in bank. Tell that also.
What's that?
<laughs> You have a lot of money in the bank, you want.
No, you don't want to do that. In social media, you have to be careful.
वो कपड़ा वालों को वही इतना nice rate है
Okay. We're go now.
ಬಟ್ಟೆದು ಜಾಸ್ತಿ two eighty. ಮತ್ತೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಡೆಕೋರೇಷನ್ ಮಾಡಕ ಹೋಗ್ಬೇಡ.
ಯಾವಾಗ?
All these are
Event plan
ಆಗ್ಬಿಟ್ಟ ಜನ ಇದಾಗಿದ್ದಾರೆ.
Fix ಆಗಿದೆ.
all right.
ಈ ತರ ದೊಡ್ಡ ದೊಡ್ಡ ಇವೆಂಟ್ ಇಸ್ಕೊಳ್ಬೇಕು ನೀನು. ಬರೀ ಎರಡ್ ಸಾವಿರ ಮೂರ್ ಸಾವಿರ ಇಸ್ಕೊಳ್ತೀರಾ.
Paper, all the paper
ಅದ್ರಲ್ಲೇ ಮಜಾ ಇರೋದು.
ಹೌದು, ಸಣ್ಣದಲ್ಲಿ.
bag.
ನೀನ್ ಇಪ್ಪತ್ ಸಾವಿರ ರೂಪಾಯಿ ತಗೊಂಡ್ಬಿಟ್ಟು ಅವನ್ನ ಕರ್ಸು ಇವನ್ನ ಕರ್ಸು, ಟೆನ್ಷನ್, ಇದ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅದ್ ಮಾಡಿಲ್ಲ.
ಚಿಕ್ಕ ಇವೆಂಟ್ ನಲ್ಲಿ ಏನು ಹೇಳಲ್ಲ.
And here, numbers. If you want numbers, there you go. They have everything.
हो
Okay, and this is where they are. What's the name? Nothing? No name? Oh, lovely decoration right here. This is their name. And that's the number right there.
hmm.
Yeah. There you go. Lovely decoration.
Dito naman po tayo sa mga party goodies. Ito yung mga return gifts na pinamimigay natin pagkatapos ng party. Ito naman po ay mga mura lang po ito pero mga cute siya. Ang mga bata naman hindi kailangang mahal ang ibibigay mo sa kanila, di ba? Ang kailangan lang nila yung konting remembrance lang ng party ni Nina. Kaya ayan, tuwan-tuwa si Uncle dahil um, nakita ko yung mga products na gusto kong i-return gifts sa mga bata. Sobrang mura dito guys at nakakatuwa kasi nakakatawad pa ako. Kasi dun sa mall, hindi ka na makakatawad dun. Fixed price na yon. Kaya sabi ko, Uncle, I need this forty pieces, ganyan. So ayan, I'm sure matutuwa ang mga bata sa mga gi-, return gifts na pinamimigay ni Nina. Dahil ito po ay seventh birthday ng aming Nina Banana. Ayan, ang dami pong pagpipilian, naloka ang atin nyo. Hindi ako makafocus, pero sabi ko sa sarili ko, focus, wewe. Kailangan mong tapusin itong araw na to. Kaya pack ganun. Ganun talaga, pag nanay, kailangan may budget ka. At lahat po ng napamili ko ay worth seven thousand five hundred rupee. Ayan, murang-mura lang. Nakakatuwa ang lugar na ito dahil nakamura ako. At syempre dahil seventh birthday ni Nina, kailangan masaya para sa aming bebe girl. At syempre sa mga kaibigan niya dito sa Bangalore.
At ayan, sinabi ko na kay Uncle, bilis-bilisan na niya dahil baka abutan kami ng ulan. Alam niyo naman po dito sa Chickpet, pag po umulan po baha, super maputik pa.
Hindi lang
Ayan, sabi ko, kuya, bilisan niyo na dahil nagmamadali na rin ako. At syempre, ayokong mas stranded sa daan. Ganito po kasi sa India, konting ulan lang po, medyo may baha na.
ting
At syempre, pauwi na rin yung mga bata. Kailangan nasa bahay na ako bago sila dumating. So, ganun po ang routine ko. Gagawin ko na yung mga dapat kong gawin bago dumating ang mga bata galing sa school para masaya naman silang makita ako. Lagi kasi ako hinahanap ng mga anak ko at tinatanong kung saan ako nagpupunta, bakit daw hindi ko sila isinasama, ganon. Eh, alangan naman pong sama ko sila dito sa Chickpet. Naku po, wag na po. Baka malusot pa sila sa mga ginagawang kanal or ginagawang daan. Dahil tingnan nyo naman, oh, nagre-renovate sila ng daan at saka mainit. Hindi ko na sila dadalhin. Ako na lang. Ganon talaga ang mga nanay. Titiisin ang lahat para lang wag maghirapan uh, ng mga bata kasi hindi naman sila sanay sa mga ganitong lugar at saka baka mawala.
Ah,
Alam niyo naman po si Salvatore, siya ay curious, maya-maya akala mo nasa harapan mo or nasa likod mo, biglang nawawala. Eh baka naman po mawala dito. Eh hindi naman po siya nagsasalita ng local language na Kannada. So di bali na ako na lang, kaming dalawa na lang ni Joy at binilis-bilisan na namin. Sabihin ko kay Uncle dito sa tuktok na bilisan dahil baka nga abutan kami ng ulan. Kasi usually pag ganito pong uh, alinsangan, dyan po, umuulan po yan.
ma
Lalo na yung mga, ang tawag dito, estero. Ayan, minsan umaapaw yan dito sa Chickpet. Kaya sabi ko, tara na, uwi na tayo para hindi ako maabutan ng mga bata na nasa labas ng bahay. Ayan guys, oh, medyo traffic nga eh. Kaya sabi ko, kailangan bilis-bilisan mo, Uncle.
dami kasi nila kwentuhan ni Joy.
Did you know monsoon season is vital for Indians' agriculture, water supplies, and economics? But it also brings challenges to water flooding and infrastructure damages.
Clogging, Indians
Have two monsoon. One is southeast monsoon, which starts from June to September, and northeast monsoon, which is which is from October to December. And this monsoon affects the southeastern India, which is part of Karnataka, Tamil Nadu, and Andhra Pradesh. At itong ulan na ito ay nagbibigay ng mga supply sa kanilang mga pananim. Itong taon na ito ay maagang nagsimula ang pag-ulan dito sa India. May pa lang siya ay naulan na. Siguro dahil na rin sa change, ayan, mga nangyayari na ang mga dating hindi naman po nangyayari.
climate
Sana po maging aware din po tayo sa ating kalikasan at marami na pong pagbabago ang nagaganap sa mundo. Sabi nga ng aking mga anak, save the earth!
Ayan nga guys, pauwi na po kami at binabaybay namin ang daan papuntang Yelahanka. Pansin nyo ba guys, makulimlim na. Ilang beses na po kasi ako na-stranded dito sa daan, naabutan ako ng ulan. Kaya ayoko na po uling mangyari. Naalala ko pa nung unang linggo namin dito sa India, inabutan si tatay ng ulan at siya po ay nalusot sa drainage hanggang bewang po.
Yun.
Kaya ayoko na pong mangyari. Sa sobrang pagmamahal niya, itinaas niya ang kanyang backpack, wag lang mabasa ang kanyang laptop.
Yun sa amin.
Ganun.